Ang tunay na kayamanan ay ang kayamanan sa puso, mga kapatid. Kahit na kapantay mo na si Bill Gates sa kayamanan, kung wala kang kayamanan sa iyong puso, ikaw ay nananatiling mahirap, kapatid. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Warda bima qasamallahu laka takun aghnan nas." At iyong ikalugod, makontento ka sa anumang ipinagkaloob sa iyo ni Allah at ikaw ay magiging pinakamayaman mula sa mga tao. Yan ang payo sa atin ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay lang mangarap tayo ng kayamanan basta't sa halal na pamamaraan at hindi sumusobra na pangarap, hindi sumusobra na pagsusumikap sa mga kayamanan na ito. Subalit, pagkatapos ng ating pagsusumikap, mga kapatid, kung ano man yung ipinagkaloob sa atin ni Allah, dapat makontento tayo. Dapat ma-appreciate natin yon. Dapat makilala natin na yun ay biyaya ni Allah, yun ang kaloob sa atin ni Allah, yun ang mabuti sa atin, mainam sa atin. At pasalamatan natin dito si Allah. Dapat makontento tayo. Kasi kung hindi tayo makukontento, kahit na ikaw na yung pinakamayaman sa Ormoc, kung hindi ka kontento, mas mayaman sa'yo yung taong ang kanyang inuulam ay tamban, ulo ng tamban na inihaw, na kontento siya sa ipinagkaloob sa kanya ni Allah. Masaya siya sa ipinagkaloob sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga yung tao nakakagawa ng kasamaan kasi hindi siya kontento, kabilang ito sa mga kadahilanan. Halimbawa sa mga tindahan, uh, niloloko niya yung customer niya o kaya inaagawan niya ng customer yung katabi niya sapagkat hindi siya kontento sa ipinagkaloob sa kanya ni Allah. Kaya niya, si, kaya niya pinagsisinungalingan yung customer niya na kahit yan, yan ay hindi original, sinasabi niya na original sapagkat hindi siya kontento sa ipinagkaloob sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niya niloloko ang kanyang kapwa sapagkat hindi siya kontento sa ipinagkaloob sa kanya ni Allah. Kaya siya naiinggit sa kanyang kapitbahay sapagkat hindi siya kontento sa ipinagkaloob sa kanya ni Allah. Kaya ang pagiging kontento, mga kapatid, yung contentment, napakalaking maitutulong sa atin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya pagkatapos nating pagsumikapan ang mga biyaya sa atin ni Allah, kunin ang mga asbab, daanan ang mga asbab, ang mga tulay patungo sa biyaya ni Allah, kung ano man yung natanggap natin, pasalamatan natin si Allah at makontento tayo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Ikalugod natin ang ipinagkaloob sa atin ni Allah at tayo ay magiging kabilang sa mga pinakamayaman mula sa mga tao.